De numero ang galaw ng tao, bawat gawin ay may presyo. O narito ako sa isang lugar na hindi ko maintindihan. Pulong ng tao'y di pinapansin, sinisigaw ng hangin. Pagkain sa araw-araw, hindi malaman paano pagkakasyahin. Lalong yumayaman kapag mayaman, lalong naghihirap kapag mahirap. Oh, narito ako sa isang lugar na hindi ko maintindihan. Yan, yo guys, hindi ganun kadali magmaneho. Sabi nga nila, pagsampa mo sa isang truck, ang iyong isang paa ay nasa hukay na. Kaya kinakailangan ng konting dasal sa bawat pagsampa sa manibela o truck na ating dinadrive sa araw-araw. Truck na parang bahay, truck na araw-araw kasama. Ito'y ating nagsisilbing kwarto, ito'y nagsisilbing ating bahay. Kusina na rin syempre mga katasyo o ko, kaya minsan eh, palikuran pa. Yan po yung buhay ng isang truck driver mga katasyo. Sakripisyo sa araw-araw, tiyaga lang syempre sa araw-araw para sa ating pamilya.